At sa aking pagsisid mga Badi, isang malaking samaral ang aking nakita. Kaya pinana ko na kaagad. Ayun, tinamaan sapul sa likod. Grabe, nagpumiglas, umiikot-ikot pa. Nasa mga 4 na gramo siguro mga Badi. Pagdating sa may bandang unahan, nakita ko ng isang malaking katambak. Ayun, sapul. Headshot mga Badi. Hindi na nakagalaw, napuruhan. Medyo may kalakihan na rin ng katambak na to mga Badi. At pagdating ko sa may bandang unahan mga Badi, nakakita ko ng dalawang danggit. Ayun oh. Tinusok-tusok ko muna ng pana mga Badi bago ko tinira para maayos ang pagkakatira. Dalawa sila yung matamaan. Ayun oh, sapul silang dalawa. Grabe mga Badi, nagpumiglas lang dalawa oh. Hirap pigilan. Kaya dali-dali kong kinasa muli ang aking pana mga Badi para matira ko yung isa na nasa ilalim. Dahil tatlo pala sila. Ayun, nakasa ko na ang aking pana. Pagsisid ko sa ilalim. Nahirapan akong tumira mga Badi kasi gumagalaw-galaw yung dalawang danggit na natamaan ang pana ko. Medyo mahirap ipatama. Ayun, pagtira ko, hindi tinamaan. Sayang mga Badi, medyo malaki na sana yun. At sa pagpatuloy ko ng aking pagsisid, nakita ko ng isang hinok o tawagin dito sa amin o hagyos. Pagtira ko Badi, hindi pa rin tinamaan. Grabe. Sunod-sunod yung tira ko, hindi tumama. At ito, isang dapugan kung tawagin dito sa amin. Medyo malapad na mga Badi. Ito imposibleng hindi tamaan. Ito masarap ito mga Badi sa paksiw. Kasi napakataba ng isda na to mga Badi. Kasi kumakain daw to ng ano. Alam nyo na mga Badi. Pagdating ko sa may bandang unahan Badi, sumilip ako sa isang butas. Nakita ko yung isang lapu-lapu na nasa loob. Ayun, pagtira ko sapul, tinamaan sa likod mga Badi. Nahirapan akong kunin yung pana ko kasi medyo malaki-laki na rin tong lapu-lapu na to. Nasa mga 4 na gramo siguro. Yun, ito yung tinatawag dito sa amin na lapu-lapong mungguson. Pagdating ko sa may bandang unahan, nakita ko ng isang isdang punong ang tawagin dito sa amin. Medyo malaki-laki na mga Badi, kaya tinira ko na. Baka tirahin pa ng iba. Ayun, sapul, hindi na nakagalaw. Maganda yung pagkakatama niya. Pagdating sa may unahan Badi, nakita ko ng isang malaking katambak na nagtatago sa butas ng bato. Ayun, pagtira ko sapul. Ayun, umiikot-ikot pa siya. Masyadong malakas Badi, nagpumiglas siya. Ayun, nasa mga 1 kilo siguro ito mga Badi.
Tambak Badi. Tambak. Ano Badi, nasa mga kilohan siguro Badi.
At sa pagpatuloy ko sa pagsisid Badi, nakakita ko ng isang isda na tinatawag dito sa amin na talagbago o tagbago. Pagtira ko, ayun, sapul sa ulo. Hindi na nakagalaw Badi. Maganda pa rin yung pagkakatama.
Tambak.
At nakakita naman ako ng isang mulmul. Ayan o, maganda yung pagkakatago niya. Kaya hindi ko na rin tinira kasi sabi nila bawal daw yun. At baka masira yung pinagtataguan niya at masira din yung pana ko. Ito na lang yung tinira ko. Ayun, napakabilis lumangoy isang samaral mga Badi. At kitong kung tawagin dito sa amin. Ayun, nagpumiglas siya mga Badi oh. Paikot-ikot pa. Medyo malapad na tong samaral na to mga Badi. Nasa mahigit 1 kilo siguro. Ito pa rin yung kasamahan niya. Mahirap tirahan kasi paikot-ikot siya. Pero pag tira ko Badi, sapul pa rin yan, tinamaan sa likod. Nahirapan akong mag-video pagkatapos tumira mga Badi kasi malalim yung pinanaan ko ng samaral na yun mga Badi. Pagdating sa may unahan mga Badi, isang timbungan nagtatago sa gilid ng bato. Isa ito sa mga isda na napakagandang tirahin kasi hindi gumagalaw. Ayun, sapul. Paikot-ikot pa. Medyo malaki na rin ang timbungan na to mga Badi. Nasa mga 3 gramo o 4 na gramo. Ito, hagyos o hinok kung tawagin dito sa amin. Pagtira, sapul pa rin mga Badi. Hindi nakagalaw mga Badi. Maganda yung pagkakatama niya mga Badi. At ito mga Badi, isang punong mga Badi kung tawagin dito sa amin. Tinira ko na rin mga Badi. Kasi masarap to sa paksiw o sa tinola. Yan, medyo malaki-laki na rin kasi. At ito, isang latab kung tawagin dito sa amin. Hindi maganda yung pagkakatama niya mga Badi. Pero nahuli ko pa rin yan Badi. At ito, samaral. Medyo malaki na Badi. Ayun, pagtira ko Badi, sapul. Ayun oh, paikot-ikot pa.
Kitong Badi, kitong.